Mga Bioconeras, Ahtisa Manalo, pinakitang handang-handa na siya sa gaganaping swimsuit show ng Miss Universe 2025 sa nilabas nitong mga larawan. Sobrang ganda at ang sexy niya sa suot nitong black two-piece bikini. Excited na ang lahat mamayang gabi.
Mga Bioconeras, don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa aming mga bagong videos.